Ah, May cake ka pala.
Ito ang ganap sa birthday ko. Mag hotpot kami.
Nakalimutan ko nang magluto ng ano, igadi.
At ngayon, mag-igado.
Kaya nga sa'yo to mo.
Yan ang chef. Meron siyang
Anong gagawin ko pag mangutang ko sa'yo? Ako sa'yo siya.
ano itong galunggong. Ayun, mag-igado kami. Ano? Ano sabi mo?
Magpa pautangin daw niya ako. Hindi ko alam kung anong gagawin ko kung mag-utang ako sa kanya.
Ay. Anong gagawin mo sa ano?
Nababayaran.
Ayan, mag-juice-juice pa daw ang aking kumare.
Ano pangalan nito?
Samyup.
Sangyupsal?
Oo, sabi ni Joy, uh, hot pot.
Hot pot?
Shabu-shabu.
Siya nag-request niyan kasi birthday niya.
Yeah!
Joy, sa birthday mo ha, ganun din.
Shabu-shabu?
Ayan, luto na ang aming igado guys. Sarap! Pag Ilocano ka, makarelate ka sa igado.
Ano masarap?
Asa nagulay?
Babe!
Ayan, masarap daw.
Food na.
Tignan ko na.
Tapos ito, oh.
Ay, sus.
Maanghang!
Manghang man yan siya. Kasi sili man yan siya. Ay!
Ayan, hirap na hirap si Inday magbukas ng martini. Masyadong matamis. Kasya isang ano lang, isang bote kasya na siya.
Paano naging Budi Budapest yan?
Happy birthday!
Yan guys, after kain, chika-chika lang with chips and martini.
Ako din.
Yan lang kasimple mag-birthday, di ba?
14. Second year din ako.
Wala lang. Bante lang siya.
Tapos yung mga yung mga ka mga ka
Para may
Ayan, ang sarap ng cake na gawa ni Jen. Thank you so much. Nag-enjoy kami. Thank you, thank you mga mare.